So, yung course of action namin dito, actually, legally speaking, um, nagkakandak na kami and with cooperation doon sa P N P Cybercrime. Kasi maraming mga below the belt na mga comments and which is considered cybercrime or cyber, li- cyber libel.
Mhm. Mhm.
Kasi sa nasabi nga dito ng ating uh, libel law sa Revised Penal Code na imputation, maliciously imputation of a crime or a defect.
Mhm. So in short, attorney, ah, may plano ho kayong ah, magsampa ng ah, kasong libelo dito sa mga nagko-comment na tungkol ho dito sa nangyari, no? Dito sa insidente na tingin nyo eh medyo below the belt na.
Yes, yes. Mm-hmm. Yes, oo, talagang mapapansin natin, Sir Jay.
Oo.
Sa unang pagkakataon matapos ang ilang linggong pananahimik, kumikilos na ang kampo ni Yanna Aguinaldo, mas kilala online bilang Yanna Motovlog, upang labanan ang patuloy, organisado at nakakabahalang paninira sa kanyang pagkatao sa digital space. Hindi na ito simpleng online hate. Hindi na ito basta freedom of speech. Ayon sa kanyang abogado, ang mga natatanggap ni Yanna ay malinaw na anyo ng cyber libel, identity manipulation, at online sexual harassment, mga krimeng may tiyak na kaparusahan sa ilalim ng batas. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa kasalukuyan, abala na ang kanyang legal team sa pagbuo ng formal na kasong isasampa laban sa mga individual at grupong nasa likod ng mga peking social media accounts, edited videos at content na may tahasang layuning gibain ang kanyang reputasyon. Nakipag-ugnayan na sila sa P N P Anti-Cybercrime Group para tukuyin ang mga I P address ng mga account na patuloy sa pagpapakalat ng paninirang puri at kabastusan. Hindi lang ito laban sa isang troll, ito ay laban sa isang sistematikong atake sa pagkatao ng isang babae sa harap ng publiko. Hindi basta-bastang panlalait ang pinapasan ngayon ng content creator. Ayon sa abogado ni Yanna, tumatanggap na ito ng mga mensahe at komentaryong hindi lang bastos, kundi garapalang malaswa at sexual ang tema. May mga individual na nagsusulat ng hayagang lewd na mensahe sa comment sections, private messages, at kahit sa public posts, mga pahayag na walang kinalaman sa umano'y road rage incident at malinaw na layuning bastusin siya bilang isang babae. Hindi na usaping legal lang ito. Isa na rin itong issue ng karapatang pantao at respeto sa dignidad ng bawat isa sa digital world. Ang ganitong klase ng karahasan sa online platforms ay lumalala araw-araw. Isa sa mga pinakakontrobersyal na nilalaman na naging mitya ng matinding galit sa publiko ay ang kumalat na quote, "Tuloy ang buhay kahit niyuyurakan ka na ng mga walang ambag sa buhay mo." Bagamat tila galing mismo kay Yanna, kinumpirma ng kanyang legal team na ito ay ipinost ng isang peking social media account na gumagamit ng kanyang pangalan at larawan.
Isang calculated move ito upang magpainit ng damdamin ng mga netizen at ibaling muli ang galit ng publiko kay Yanna. Ginawa siyang parang aroganteng walang pakialam, kahit ang totoo'y nanatili siyang tahimik sa gitna ng lumalalang online na panghuhusga. Sa mga platform na minsang nagsilbing boses ng masa, unti-unti itong nagiging sandata ng digital lynching. Ginamit ang pangalan ni Yanna upang lumikha ng galit, magpakalat ng maling impormasyon at buuin ang isang imahe ng isang taong walang konsensya, samantalang wala pa ring inilalabas na buong video o opisyal na transcript ng insidente. Sa halip, inedit na clips, clickbait headlines at mga peking post ang nagsisilbing ebidensya ng kanyang pagkakasala. Sa kabila ng lahat ng ito, nananatiling buo ang loob ni Yanna. Hindi niya piniling magsalita sa unang bugso ng kontrobersya, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa paggalang sa tamang proseso. Ngunit ngayong ang kanyang katauhan ay binabastos, nilalait at sinisira, hindi na siya mananahimik. Kasama ng kanyang legal team, nagpapahayag sila ng pasasalamat at pagkilala sa pamilya ni Jimmy Pascua, ang lalaking sangkot sa viral na insidente dahil sa pananatili nitong kalmado at propesyonal sa kabila ng sitwasyon. Ayon sa kampo ni Yanna, nakaaawang isipin na maging ang pangalan ni Pascua at ng kanyang pamilya ay nadadamay sa tuwing may negatibong komentaryo laban kay Yanna. Bagamat nagpapasalamat sila sa pagiging mahinahon ni Pascua, hindi maikakaila ang kahihiyang dulot ng paulit-ulit na pagbanggit sa kanyang pangalan sa mga mapanirang diskurso. Patuloy pa rin ginagamit ng mga kritiko ang dami ng shares, likes at comments bilang sukatan ng pagkakamali ni Yanna. Marami ang nagsasabing nasa milyon na ang galit sa kanya, ibig sabihin mali siya. Ngunit para sa kanyang kampo, malinaw ang prinsipyo, ang dami ng galit ay hindi automatikong katotohanan. Hindi dahil viral ang isang pahayag ay ito na ang hustisya. Sa kasalukuyan, determinado ang panig ni Aguinaldo na gamitin ang buong puwersa ng batas upang papanagutin ang mga nasa likod ng peking accounts, bastos na mensahe at malisyosong nilalaman. Hindi lang ito personal na laban, ito ay paninindigan para sa mga babaeng biktima ng online harassment at para sa bawat Pilipino na nawawala ng boses sa gitna ng ingay ng galit, kasinungalingan at manipulasyon sa social media. Ngunit habang abala ang kampo ni Yanna sa pagsasampa ng kaso laban sa mga individual na may direktang kinalaman sa mapanirang mga post at peking accounts, kapansin-pansin din ang tila kawalang takot ng ilang bahagi ng publiko. Sa halip na humupa, lalo pang lumalakas ang boses ng ilang netizens na tila hindi natitinag sa banta ng legal na aksyon. Marami ang nagsasabi na imposible silang habulin sa batas, lalo na't milyon na ang naglabas ng galit, komentaryo at batikos laban kay Yanna. Sa mga comment section ng viral posts, laganap ang paniniwalang hindi na kayang tugisin ng sistema ang napakaraming tao.
Para sa marami, ang bilang ng galit na komento ay tila nagsisilbing panangga laban sa anumang posibleng pananagutan. Umaasa silang sa dami ng kasama, walang isa man ang mahuhuli. Isang delikadong kumpiyansa ang namamayani, isang paniniwalang kapag sabay-sabay ang paninira, nawawala ang pananagutan. Ngunit taliwas sa inaakala ng karamihan, tahimik ngunit sistematikong tinutukoy ngayon ng kampo ni Yanna ang mga may malinaw na intensyon at sapat na ebidensyang nagpapakita ng panghaharas, paninirang puri at paggawa ng content na may sexual undertone na wala namang kinalaman sa orihinal na insidente. Hindi layunin ng legal team na kasuhan ng milyon, ngunit tiyak ang paghahabol sa mga nanguna, mga nagpasimuno at mga hayagang lumabag sa batas. Sa kabila ng tensyon, nananatiling buo ang paninindigan ng kampo ni Yanna na ang laban na ito ay hindi lamang personal, ito ay laban para sa mga biktima ng digital harassment, para sa mga babaeng binabastos at pinapahiya online, at para sa sinumang pinipiling manahimik sa halip na gumanti. Habang parami ng parami ang mapanirang nilalaman, peking posts at bastos na komento, hindi rin nagpapahuli ang pagkilos ng legal na sistema. Sa panig ni Yanna, unti-unti nang binubuo ang sagot, hindi sa pamamagitan ng trending videos o viral tweets, kundi sa paraang hindi kayang burahin ng kahit anong likes o shares, legal accountability. At sa isang digital world na tila pag-aari na ng malalakas ang sigaw at marahas ang salita, ito ang simpleng katotohanang nais ipaglaban ng kanyang kampo. Ang katotohanan ay hindi nasusukat sa dami ng komento. Ang hustisya ay hindi natatabunan ng ingay. Sa likod ng bawat viral post ay mga taong may pangalan, mukha at buhay na naapektuhan mula sa taong sangkot sa insidente hanggang sa mga nababanggit, nababatikos at nasasangkot sa mga diskurso online. Sa kasong ito, hindi na lamang simpleng kwento ng road rage ang pinag-uusapan. Ang kwento ay lumawak mula sa isyu ng responsibilidad sa kalsada hanggang sa mas malalim na usapin ng karapatan, online harassment at pananagutan sa digital na mundo. Habang sinisimulan ng kampo ni Yanna Aguinaldo ang mga hakbang para sa posibleng legal na aksyon laban sa mga individual na umano'y lumampas sa linya, nananatiling bukas ang tanong. Sa panahong ang lahat ay may plataporma, nasaan ang hangganan ng kalayaan? At kailan ito nagiging pananagutan? Hindi pa tapos ang usaping ito. At gaya ng marami pang isyung nag-ugat sa social media, ang kinahihinatnan ay magdedepende sa isa lamang, ang bigat ng ebidensya at ang kakayahan ng batas na umaksyon sa likod ng mga screen. Ano sa tingin mo? Hanggang saan dapat umabot ang responsibilidad ng bawat isa online? Ilagay ang iyong opinyon sa comment section at huwag kalimutang i-like at i-share kung sa tingin mo may napapanahong usapin na dapat mapag-usapan.